Magdagdag ng Coke sa mga balat ng itlog at hindi ka na magkakaroon ng problema. Ang nakakagulat na kombinasyong ito ay mas epektibo kaysa sa iniisip mo. Para magsimula, kakailanganin mo ng mga balat ng itlog mula sa 5 itlog. Maaari silang galing sa isang umagang omelette. Sa wakas, magagamit mo sila kaagad. Kakailanganin mo rin ng mga 200 ml ng Coca-Cola. Maaari itong maging uri na patag na, yung balak mo namang ibuhos kahit papaano. Ibuhos ang Coca-Cola sa mga balat ng itlog. Pagkatapos ng ilang sandali, ilipat ang mga ito sa isang blender o mixer. Buksan ang blender at sa wakas ay durugin ang mga balat ng itlog. Maghihintay ito ng sandali. Mahalaga na maganda ang pagkakadurog ng mga balat ng itlog sa panahong ito. Ibuhos ang timpla ng mga balat ng itlog at Coca-Cola sa isang mataas na lalagyan. Kailangan mong magdagdag ng isa pang sangkap para gumana ng maayos ang timpla. Ibuhos ang hindi bababa sa 100 ml ng likidong panlinis ng pinggan. Maaari itong anumang uri na madalas mong ginagamit, dagdagan din ang parehong dami ng tubig, mga 1 kutsarita, 100 ml. Ihalo ang lahat. Ibuhos ito sa kahit anong bote. Mas mabuti ang bote na may pangbuhos. Isara ang bote at itago ito sa kusina malapit sa lababo. Ang likido ay may mga kamanghamanghang gamit. Napaka-epektibo nito sa paglilinis ng ilalim ng mga kawali at metal na kaldero. Sa produktong ito, maaari mong linisin ang lahat ng metal na ibabaw kung saan mahirap alisin ang dumi. Lalo itong epektibo sa pag-scrub ng mga sunog na bahagi sa ilalim ng kaldero. Lahat ng dumi ay madaling natatanggal. Maaari itong gamitin para alisin ang natuyong pagkain sa pinggan. Huwag itong gamitin sa mga maramdamin, Teflon at plastic na mga pinggan o ibabaw. Ang mahiwagang likidong ito ay sobrang nakakatulong para sa mga matitinding mantsa. Mas mabuti ang pagkakagawa nito kumpara sa maraming panlinis. Gumamit lang ng karaniwang espongha sa pinggan at ang likidong ito.
Ayaw ng mga tubero na malaman mo ang resipe na ito. Spray ko ang inidoro gamit ito at wala na akong problema sa dumi. Huwag itapon ang mga balat ng citrus sa basurahan. Lumabas na sila ay isang napakahalagang sangkap. Gupitin ang mga ito sa mas maliliit na piraso at ilagay sa blender. Haluin sa isang pinong i-paste. Mayroon silang mga katangian sa paglilinis. Pagkatapos, salain ito gamit ang salaan. Pindutin ito gamit ang kutsara para makuha ang katas. Ito ang kailangan natin. Magdagdag ng isang kutsara ng baking soda dito. Pagkatapos, magdagdag ng 3 kutsara ng likidong sabon at isang kutsara ng asin. Ang susunod na sangkap ay alcohol. Magdagdag ng 3 kutsara nito.
Kapag pinagsama-sama ang lahat ng mga sangkap na ito, nakakabuo sila ng isang epektibong halo.
Ihanda ang isang spray bottle. Gamit ang isang funnel, ibuhos ang pinaghalong ito dito. Ang inihandang pinaghalong ito ay napakahalaga para sa pagpapanatili ng imburnal. Inaalis nito ang mga deposito at kalawang. Ang produktong ito ay kayang magtanggal ng mga dilaw na mantsa mula sa mga plastik na bahagi ng inidoro. Inaalagaan nito ang pagbubukas ng mga tubo ng imburnal. Pinipigilan nito ang pagbuo ng mga deposito sa kanilang mga panloob na bahagi. Maganda rin ito para sa paglilinis ng mga seramika sa banyo. Ang asin at soda sa komposisyon nito ay nagdidisimpekta. Ang mga prutas na citrus ay nagpapaputi sa ibabaw. Malinis at mabango ang banyo. Epektibong gumagana ang imburnal at naiiwasan mo ang pagkakalantad sa mga nakalalasong kemikal. May problema ka rin ba sa mga puting mantsa sa itim na lababo? Karamihan sa mga tao na bumibili ng ganitong lababo ay walang ideya kung paano ito alagaan. Hindi natatanggal ang mga puting marka kahit nahugasan gamit ang sabon panghugas. Ngunit isang hindi mapapalitang solusyon sa ganitong kaso ay isang murang produkto. Lahat ay mayroon nito sa cabinet ng kusina at lumalabas na dapat din itong nasa tabi ng lababo. Kaya, ang mga puting deposito mula sa tubig ay hindi na makakasira sa iyong kusina. Gumamit ng isang simpleng trick at sa loob ng ilang minuto, mawawala na ang problema. Narito kung paano ito harapin. Kumuha ng bote ng suka at ibuhos ito sa isang spray bottle. Pagkatapos, ispray ang ibabaw ng lababo kung saan may mga puting mantsa. Gawin ito ng maayos at sagana. Ilagay ang mga piraso ng papel na tuwalya sa basang lababo at ispray muli ang suka. Mahalaga na ang mga papel na tuwalya ay ganap na basang-basa. Sa ganitong paraan, hindi mag-e-evaporate ang suka at mas matagal itong gagana, tinatanggal ang mga puting mantsa. Iwanan ang papel ng ilang minuto. Sa loob lamang ng ilang minuto, makikita mong nawawala ang mga puting marka. Pagkatapos ng 15 minuto, alisin ang papel at tingnan ang pagkakaiba. Walang magiging bakas ng mga deposito ng apog. Ang mga itim na guhit at mantsa ay magiging nakaraan na at maaari mong tamasahin ang isang perpektong malinis na itim na lababo. Para maiwasan ang mga bagong puting deposito, ispray lang ang lababo ng suka paminsan-minsan at ayun na. Good luck! Hinalo ko ang acetone sa kape at nagulat ang lahat sa resulta. Magugulat ka rin sa produktong ito. Iba ito sa lahat ng mga nakita at ginamit mo hanggang ngayon. Para gumana ang trick na ito, ilagay ang 4 na kutsara ng kape sa isang mangkok. Magdagdag ng mga 100 ml ng tubig at haluin. Ang susunod na sangkap na kailangan mo para sa trick na ito ay acetone. Ito ay isang produkto na karaniwang ginagamit upang alisin at tunawin ang maraming organikong substansya. 2 kutsara ng acetone lang ang sapat na upang alisin ang iba't ibang mantsa, tunawin ang nasunog na taba, at madaling tanggalin ang iba't ibang mga spot.
Ang huling sangkap sa halo ay likido panghugas ng pinggan. Gumamit ng 4 na kutsara at haluin ng mabuti ang lahat. Ang likido panghugas ng pinggan ay mahusay na humahawak sa iba't ibang mantsa sa kusina, pero sa kombinasyon ng kape at acetone, nagiging mas epektibo ito. Kapag nagsama-sama na ang lahat ng sangkap, ibuhos ang inihandang halo sa isang spray bottle. Sa ganitong paraan, magagamit mo ito ng mabuti at mapapakinabangan ang mga katangian nito. Ang mga sangkap sa halo na ito, kapag pinagsama at hinalo, ay handa ng gamitin agad. Sobrang maliit na halaga ay sapat na para linisin ang maraming kaldero at kawali, o isang kawali, ng maraming beses. Ipaalam mo sa akin kung gumagamit ka rin ng kape para sa paglilinis sa iyong tahanan. Makakatulong ang halo na ito na alisin ang dumi at mga sunog na residue mula sa mga kawali ng hindi kinakailangan ng pagsisipilyo. Magugulat ka sa bilis nitong matunaw ang mga layer ng mantika kumpara sa maraming ibang produkto na dinisenyo para sa layuning ito. Iba ito sa lahat ng mga ginamit mo hanggang ngayon para alisin ang mga mantsa at sunog na residue. Ilagay lang ang halo na ito sa sunog na kawali at hayaan itong magtrabaho. Mawawala ang bahid ng pagkasunog, hindi mo na kailangan ng brush para sa pagsisipilyo. Magiging kapaki-pakinabang ito para sa mas matitinding marka ng pagkasunog. Maaari mo ring gamitin ang halo na ito sa iba-ibang matitigas na mantsa sa kusina, sa mga metal na ibabaw at mga kalderong aluminyo. Tandaan lang na huwag linisin ang mga plastic na ibabaw gamit ang halo na naglalaman ng acetone.
Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang matalinong paraan para linisin ang mga laminate at kahoy na sahig. Gumagawa ako ng mga cleaning balls sa bahay. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang dalawang bola sa isang balde at punasan ang sahig. Nawawala ang lahat ng mantsa at walang mga guhit na natitira. Ang paggawa ng mga bola na ito ay nagkakahalaga lamang ng ilang sentimos at mas epektibo sila kaysa sa mga karaniwang panglinis ng sahig. Para ihanda ang mga ito, kakailanganin mo ng 500 gramo ng baking soda, magdagdag ng 2 kutsara ng denatured alcohol dito. Ang denatured alcohol ay may mga katangian ng pagtanggal ng mantika at pagdidisimpekta. Epektibo nitong inaalis ang mga gasgas mula sa sapatos at mga mantsa ng pintura. Susunod, dagdag ng sukat ng iyong paboritong fabric softener. Ang sangkap na ito ay hindi lamang nagdadagdag ng kaaya-ayang amoy, kundi mayroon din itong mga katangian laban sa static. Pinipigilan nito ang alikabok na dumikit sa sahig. Magsuot ng rubber gloves at haluin ang lahat ng magkasama. Masusing masahin ito. Kung masyadong malabnaw ang halo, magdagdag ng kaunting detergent sa labada. Gamitin ang iyong mga kamay para hubugin ang halo sa mga bola na kasing laki ng golf ball. Pagkatapos, ilagay ang bola sa plastic na board at hayaan silang matuyo magdamag. Sa susunod na araw, dahan-dahang ilipat ang mga ito sa isang lalagyan. Sa ganitong paraan, maaari mo silang itago ng ilang linggo.
Ang mga soda balls ay may mga katangian ng paglilinis, antibacterial, at antifungal. Pinipigilan ng denatured alcohol ang pagbuo ng mga guhit. Sa isang balde ng maligamgam na tubig, ilagay ang dalawang bola. Sapat na ang daming ito para linisin ang mga sahig sa buong bahay. Ang soda ay nakikipagreaksyon sa tubig, na lumilikha ng isang panglinis na bula. Agad na natutunaw ang mga panlinis sa balde, na nagpapahintulot sa mop na pantay na maabsorb ang mga ito at pagkatapos ay mop ang sahig. Agad na napupuno ng kaaya-ayang amoy ang apartment. Mabilis itong natutuyo at walang naiwan na guhit. Kung nagustuhan mo ang resipe na ito, bigyan mo ito ng thumbs up.